Magandang araw, mga kasari, at magandang gabi naman sa ating mga OFW na lagi nanunood sa aking mga video. Maraming salamat po sa inyong lahat. May bago na naman akong video e-share tungkol pa rin ito sa ating mga sari-sari store, at sa mga nagbabalak pa na mag-open ng sari-sari store ay isa ito sa pinaka-effective na diskarte kung paano lumaban pag marami kang kakompetensya. May apat ako na tips ibibigay sa inyo, kaya kung bago kang viewers dito sa maliit kong channel, huwag mo kalimutan mag-subscribe at paki-like na rin para hindi mo ma-miss out ang mga ganitong content about sari-sari store business. Ready ka na? Simulan na natin. Number 1, dapat ay kompleto ang iyong tindahan. Isa yan sa tinitingnan ng ating mga customer, hindi dahil sila ay marites, dahil ay kung gusto nila bumili ay ayaw nila na palipat-lipat ng ibang tindahan. Halimbawa na lang ay nagluluto ka ng gulay tapos nakalimutan mo pala na wala ka ng asin at vetsin, tapos ay bibili ka sa bagong tayong tindahan at meron ngang asin, wala namang vetsin, nakakadismaya, diba? Kaya sasabihin ng customer na, "Sa susunod ay hindi na ako bibili dyan," hindi naman pala kompleto ang iyong tindahan. Kaya kung ikaw ay nagbabalak magtayo ng sari-sari store, tiyakin mo na kompleto ang mga fast-moving na produkto. Dahil yan ang magpapalakas ng iyong tindahan. Number 2, dapat maaga magbukas at late na magsarado. Ito ay subok ko na ng ilang taon sa aking pagtitinda. Halimbawa, ang kalaban mo ay nagbubukas ng 6 ng umaga, ngayon ay unahan mo na pwede ka magbukas ng 5 ng umaga nang sa ganun ay makalamang ka ng isang oras, siguro naman ay hindi ka ma-zero niyan, lalo na ngayon ay nagsimula na ang klase ng mga bata, kaya doon pa lang ay lamang ka na. Tapos sa gabi naman ang kalaban mo ay nagsarado ng 7, gawin mo naman ay hanggang 8 or 9 ang sarado mo, kailangan mong gawin yun. Lalo kung marami kang kalaban, aanhin mo naman yung tindahan mo na kompleto ang laman. Tapos ay tanghali ka na nagbubukas ng iyong tindahan ay talo ka pa rin sa kanila. Number 3. Dapat attractive ang iyong tindahan. Halimbawa, kompleto na ang iyong tindahan at maaga ka na magbukas. At hindi naman maganda ang pag-ayos ng iyong tindahan at hindi kita lahat ng stocks mo, at makalat at marumi ang iyong tindahan ay hindi pa rin yan papatok dahil ayaw ng customer ng ganun. Lalo na kung may mga pagkain ka na paninda, isa rin yan sa mga tinitingnan ng maging customer mo. Kaya panatilihing maayos, malinis, kaaya-aya tingnan sa mata ng tao. Pag nagawa mo yan, tiyak na dadami ang customer mo. Number 4, dapat friendly ka sa lahat ng oras. Minsan tayo ay wala sa mood ng dahil sa dami natin minsan problema. Halimbawa, nag-away kayo ng asawa mo tapos may dumating pa na mga bills ng tubig, kuryente, at may naniningil pa ng 5-6, sigurado boryong ang ulo mo lalo kung wala kang pambayad, pero dapat ang lahat ng ito ay control mo ang sarili mo at hindi mo pwede ito dalhin sa tindahan ang sama ng loob mo, dahil maaring madamay ang mga customer, at pag nangyari yun na meron ka pinakita na hindi maganda sa iyong customer ay baka hindi na bibili sa'yo ang mga yan, at magkwento pa yan sa mga kaibigan na ikaw ay masungit ay baka tuluyan ka nang mawalan ng customer, kaya napakahalaga na marunong tayo makisama kahit masama na ang loob natin ay dapat mahinahon tayo at ingatan ang ating mga suki, dahil aanhin mo naman yung kampleto mong stocks. At pagbubukas ng maaga, at ang ganda ng ayos ng tindahan mo, kung masungit ka naman ay wala pa rin bibili. Kaya kung ikaw ay baguhan sa sari-sari store or mag-umpisa pa lang, pwede mo ito i-consider itong apat na paraan para kaya mong pantayan ang maging kakumpetensya mo. Hanggang dito lang muna ang ating topic ngayon, mga kasari.
Humas ba?
Nagustuhan mo ba? Huwag mo naman kalimutan mag-subscribe at paki-like na rin para lagi kang updated kung may bago akong upload. Maraming salamat po. God bless everyone.